Yung happy crush, like, para sa akin ah.
Ang gulo.
Parang, alam mo yun, masaya ka nakikita mo siya. Parang,
Ano, kailangan ko ng lambing.
Oo. Wow, kayo may lambing ah. <laughs> Joke.
karapatan bang magselos ng tao pag hindi sila?
Grabe, grabe ugali.
Grabe. Ay, yun yung tanong. Ato ka mo.
Aray.
Nami-miss mo lang yung crush mo ngayon?
Hindi. Hi, guys!
Magka-shopping po kami ulit.
Mag-shopping tayo. Anong gagawin natin? Ah, yung ano ni Kyra, yung box niya rin na dala-dala. Nandito kami sa parking. Kasama si Kyra, hanggang sa kanyang kotse. Lalagay niya daw yung box, Chena, na kinuha niya. Ayun siya mo. Ayun si Ate Kai. Ay!
Iwan ko na lang yung ano ko dito, sapatos.
Kasi yung sapatos. Tsaka magpapalit po ng sapatos.
May laundry. Ayun, okay lang ako kahit nakaganto ah.
Magpapalit din ng sapatos. Ito. Si Ato.
Dito mo na iwan.
Diyan mo. Ayan sila. Magsha-shopping kami later. Pababa muna kami ng after nito.
Alam mo, nung una tayong ano yan, kakilala ba?
Oh.
Kaboses mo si Crushy Kings ko.
Eh!
Oo!
Hala! Dito,
Nung
Aray ko, teka.
ano nga yun, nagtatawid tayo sa Angeles.
ay, balik.
May ano ba?
Hindi, parang ano ata na pata. Ay, hindi pata. Ano yun, tuloy mo yung kinikwento mo, sorry.
Na
Oo. Di ba tatawid tayo noon? Tapos may sinabi ka something. Tapos,
Ano? Hindi, nami-miss mo lang yung crush mo ngayon.
hindi, pag yung maluwanay kasi boses na eh.
<laughs> Ay, ayan naman siya.
soft, oo, soft voice.
Kinikilig na naman siya.
Soft voice po siya.
Pag nagsa-soft voice ka, may kahawig kayo.
Oh?
Ng boses.
See you later, guys.
Pero never mo na narinig ulit.
Hindi na.
Nakaboses ko siya.
Iba na.
Chismis.
Pero, tama talaga ako kay Press.
Oh.
Naririnig ka talaga dito sa video kapag talaga.
Hey! We're back.
Sige.
We're here at SM.
Kaya mo yan. Here at SM. Bibili kami ng mga,
Pakita mo, pakita mo.
Wala na, na-reveal na yung mukha ko.
ito shopping list na. <laughs>
Hindi na ako ano.
Shopping list namin.
Yes. And ngayon,
Una namin bibilin ay mauna tayo sa National Bookstore.
National.
Ay, yung mag-DQ. <laughs>
Na naman na.
Alam mo, kanina gusto kong sabihin kay Pres, like tayo lahat, para lang may ano tayo, parang treat.
Ah. DQ. Bukas kaya?
Maupa, pinapaubos niya na nga ito eh.
Yung alin?
Ito pera ngayon.
We?
Ilan pa ba natira?
Oo, 1, 1, 7, 5.
Bakit niya pinapaubos?
Bawal kasing may matira.
Ay! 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 Okay. <laughs> Okay. Hello po.
Kamusta? Puti, wala kang pasok?
Saan si Logil? Tapos na.
Wala, busy siya. Mag-hi ka. Sa kaibigan ko yun. Nagpa-vlog ako.
Sino yan?
Ah.
I love you, miss you, I miss you, I miss you.
Wala ka nang pasok?
Wala, nag-event lang kami ngayon.
Doon tayo sa kabila.
Sige, bye-bye.
Ingat.
Ingat.
Bye!
Bye-bye, bye-bye. Asan sila? Ay! Napadami. <laughs> Dami ko ka ba? Hindi, may bibilin pa. Say hi. The Miss Ike. Miss Ike. My body best the Miss Ike. Sige, bye-bye.
Uwi ka na?
Hindi pa. May bibilin pa. Mamaya pa uwi. Excuse me po. Ah! Dami talaga ka, no? Diyos ko.
Lalo sa sarap na ano.
Tara na. <laughs> Doon na.
Hindi ka sure.
Naka-video pa yun.
<laughs> At dalawang kaibigan ko amo na ano.
Kaibigan?
Oo, yung una, kaibigan ko, nung, ano pa, nung senior high, high school pa, senior high. Tapos ngayon, yung ngayon, kasama siya sa, ano, Miss Sec.
Ay, ako naman. Ah, ganun.
Yung candidate. Yung ngayon, yung,
Ay, may bibigyan to sa Valentine's Day, oh.
ano sila ng cake.
Oh.
Tingnan nyo, bumibili siya na.
Tumiting na siya ng bibigay niya sa crush niya.
Uy, nakakahiya.
<laughs> Di man. Ay, sorry, sorry, sorry.
Uy, tumitingin ka.
Alam ko na, bili na lang tayo ng ano kila Ate Pia mamaya sa ano, sa Hypermart.
Ano.
Para lang may, parang ano tayo.
Sige.
Tsaka, oo, something sa atin kasi syempre hard work nating lahat.
Something. Oo. Anong oras na? Wait lang, inaano ko yung oras eh kasi sorry na!
Wala, may ka-date pa eh. Iiwan din kami nito eh.
Gusto kong mag ano, kailangan ko ng lambing.
Oo. Wow, kayo may lambing ah. <laughs> Joke. Kaya ko naman lambingin yung sarili ko, excuse me.
Kailangan ko ng lambing.
Self-care, self-love.
Ano ba?
<laughs> Ay, dito sa isa, oh.
Eh, parang gusto ko talaga ng DQ.
Yung crush daw, yung crush niya, oh.
Letter, ano, palambing naman.
Ah?
Wala ba? Nasa yung ano, inyo, Clark, oh.
What's your love language?
Mine, physical touch.
Yes. Sama tayo, Bulldogs mo kami.
Hala! Naka-NU din ako. Nag-enroll sila. Nag-enroll sila. Saan?
Shish.
Grabe.
Grabe.
Kapag ganyan, ba't nung ano, wala mo na. So, yun, physical language, halos lahat.
Ano physical language?
Physical language. <laughs> Physical language ka.
<laughs>
Physical touch. So, physical language.
National Bookstore tayo.
Dito tayo. Dumidiretso ako sa DQ.
Ay, gusto niya talaga ng DQ.
Gusto ko ng DQ.
Malalaman kasi natin kung magkano matitira later.
Go. Pero wala na ako later.
Ay?
Ayun guys, pumunta kami ngayon sa National Bookstore para ano yung bibilhin natin doon? Tingnan muna natin.
Ay, tatlo na palang judges.
Tatlong judges na? Kailan mo dapat dalawa? Tatlo naman no? Tokens for judges, 3 nakalagay.
Dagdagan daw. Hello, pwede pa-add ng token for Sir EEO since magja-judge din siya tomorrow.
So, ilan na? Apat na?
Tatlo na.
Tatlo, ah, ha?
Sa bookmaking. Ay, bookmark making.
Ah, ayun.
So, bibili natin dito, envelope.
Envelope. Doon sa dulo. Envelope.
Plastic.
Doon sa dulo. Hala, may mga ano.
Wait nga, tumingin naman tayo mga libro. Baka bili na naman ako libro.
Oo nga. Grabe. So, we're here sa mga libro.
Ano, may nakasale nung nakaraan.
Hala, ay may King of Pride.
Kaya ano?
Favorite ko yung, gusto ko tong, ano eh, yung author na to. Ayun, oh, favorite ko to. Isa pa to. Tapos, meron pa akong, eto, to.
Super Communicators.
Meron akong ganito na hindi ko pa tapos sa bahay. Binili ko nung sa Fully Book.
Wow, mapera ka talaga eh.
Fully Book BGC. Uy, dati lang yun. Pangarap ko kasi makapunta dun eh. Kasi ito rin.
Grabe, nakakamiss mag ano, bumili ng mga libro.
Meron din akong ganito.
Ay, di, sana all.
Pinabayad ko sa papa ko. Kasi ito yung gusto ko. Nasaan na yun?
Ay, puro ano.
Ay, wala na. Oo nga kaya.
Grabe.
Nasaan yung striker? Nawawala. Meron nun eh, the striker.
Yung Twisted Love pala na bibili ko.
Meron ka? Yung libro mismo?
Oo. Bakit?
Pahiram!
Nasa Bataan, pumunta akong Bataan. <laughs> Uwi ako this February siguro.
Kailan ka pupunta? Oh, ilang, buo ba?
Ah?
Buo ba? Ilang, buong apat?
Oo.
Ano?
Hindi, isa pa lang. Yung Twisted Love pa lang nabibili ko.
Ay, yung unang series? Natapos ko na pa mo yun?
Ano to? Buong Narnia na to?
Oo, oh, ayan o. Pakita mo.
Talaga? Buong Narnia na to?
Buong Narnia. Magkano, magkano?
Buong 855.
850 pa. Pwede na lang. Ano ba? Tingnan.
Harry Potter din gusto ko eh.
Meron Harry Potter nga doon na ano eh. Wala na silang ano. Ilang storage ito? Ay, we. Mababay na. <laughs> Ay, ito yung ano.
<laughs> Babay na daw. Mag-picture kasi tayo madalas.
Another OG ng Wattpad. Montello High.
Yeah.
Yes, OG.
Mahirap gawing adoption yung mga ano, fantasy.
Oo nga, syempre, te. Fantasy nga eh.
Gusto ko nga yung I Love You to Sing Friends ko naging adoption.
Ito si Taylor Swift. Ito si Taylor Swift. Ito yung ano ko.
Wala akong nagustuhan libro ngayon.
Ay, sorry. Ano nga eh.
Tara na pala sa ating envelope. Di pa nag-reply sa Ate Pia. Ano kaya envelope?
BRB ulit.
Plastic o ano?
Okay. Hindi, February Diaries lang naman. Oo, sige, ayaw niyang pagpakita.
Tayo tayong dalawa yung ano.
O, sige, tayong dalawa.
Tayong dalawa.
Ayan, yan, yan.
Yan siya. Magganyan ka.
Ay, akala ko ba pa-mysterious?
Gusto mo
Ay, tapos pinagalitan tayo sa kabila.
Oo.
Kabila.
Ay,
Grabe. Sorry po, sorry po. Okay. Welcome to Jeza Talk.
Huwag mo saan ang pinto niyan? Jeza Talks.
Sige.
Sige.
Happy crush pa rin ba?
Basta ako mag-review ako ah.
Binawasan pa ako.
Happy crush pa rin ba?
Ano ba yung definition ng happy crush?
Against the light siya?
Ay,
<laughs> Ay, sige, ganito na.
ano?
<laughs> Hindi, sige, maganda yan.
Hindi naman. Si Missy mo, si Missy.
Kailangan talaga ng dito nito.
No?
Ayan, yan. Okay lang sa'yo, Missy, makita ka sa ano.
Try mo wala.
Okay lang.
Sige, yan.
Okay lang yan.
Meron.
Mag-ano lang ako.
Okay, yan.
Oh, define mo muna yung happy crush.
Okay, yung happy crush, like, para sa akin ah.
Mm.
Parang, alam mo yun, masaya ka nakikita mo siya. Parang kang may motivation sa school.
Mm. Oo.
Like, yun lang, wala kang intention na, yung parang, para sa akin na, ito yung ano ko.
Try mo dito sa may kalat. Na? Mm. Kaya nga,
Wala kang intention na
Tingnan mo naman dito yan.
tinatanong ko nga yung definition.
maging kayo, ganun. Wala kayong intention maging kayo, ganyan. Ganun ba yun? Parang natutuwa ka pag meron kayong interactions, ganyan. Gusto mo siya nakakasama, nakikita, oh, yun.
Oo naman. Oo.
Mm. Lakasan mo yung boses mo para marinig.
Happy crush. Happy crush siya.
Ha?
Happy crush.
Akala ko ba kanina? May selos lang involved.
Ba't ka nang i-expose? <laughs> Hindi. Hindi, seryoso.
Mm.
Oh, diba?
Mm.
Diba, ano?
Psychological, psychological, psychology.
Psychologically speaking.
Psychology, psycho.
Tsaka, ano?
Biologically speaking. Yung, ano, nanghihina kapag nagsiselos ka.
Totoy bibig.
Totoo yun actually. Valid yun.
Nangihina?
Oo, totoo yun.
Oo.
Oh, baka naranasan mo na rin magselos.
Kasi, alam mo yung bigla ka mawawala sa mood.
Oo, naranasan ko na yan. Wait lang, wait lang. Pwede ba itong i-save as PDF or whatsoever?
Talaga?
Send mo na lang sa akin, ha?
Oo. Mm, sige.
Thank you. Ayun, tuloy mo na.
Mm, sige, oh.
Yun, yung, yun nga, pag nagsiselos ka, ano ka, manghihina ka physically. Totoo yun.
Ganon?
Okay, part 2, part 2.
Ayan.
Right, take 2, take 2.
Ayan,
Tapos, Pakaira.
bakit ka nagsiselos?
Wala lang, selosa ako eh.
<laughs> Ano yung, ano mo?
<laughs> Go mo ah.
Ako, para sa akin, may karapatan bang magselos ang tao pag hindi sila?
Ano? Grabe, grabe yung ugali.
Grabe. Ay, ayun yung tanong.
Uy, totoo.
Ato ka mo.
Aray.
Pero syempre yung feelings mo valid.
Oo naman.
Ito naman, yung tanong lang lagi, judge mo na ako.
Para sa akin, may karapatan ako magselos.
Oh. Kasi, yun yung nararamdaman mo.
Kasi, damdamin ko yun eh.
Oo.
It's my right as an individual.
Oo. Oo nga.
Wala lang akong karapatan sabihan sa kanya.
Ay, doon din naman na.
Sige, judge kita.
Ah, ang ganda ng point.
Yun yun. Kasi like, di ko
Hindi tayo pwede mag
Yun
naman siya,
dito, maglaban.
din naman yung ini-stand ko eh.
Ayun, di ba sinasabi?
oo.
Oo, na ano, may karapatan ka magselos kasi yun yung nararamdaman mo.
Ah.
Yeah.
Pero yun oh, tinan mo yung pinoint ni, ano, ni Kaya.
Ay.
Pero,
<laughs> Bawal pala sabihin yung pangalan.
Grabe.
guys, wala na.
Ni Kaya, ni Kaya. Oh, di niyo mo alam kasi ni.
Wag niyo na ko i-search.
Hindi, i-blip mo na, i-blip mo na lang, i-blip mo.
Beep! Ay, ayoko, tinatamad ako mag-edit.
Diyos ko.
Grabe.
Pero sa'yo, wala ka ng karapatan na sabihan
Na?
Sabihin sa kanya.
siya, iwasan yung gano'n, huwag yung ganyan.
Ay, oo, may
Oh, wala na yun talaga.
Siyempre, kasi, so ano ka ba
point, oo.
Pero paano yung, ano lang, like selos and low-key, ganun.
niya, ti? Pero syempre, karapatan mo yun, damdamin mo yun eh.
Yung silent sense.
Pigilan mo.
Bakit ka nagseselos?
Yun nga, yun
<chuckles> Anong nangyari?
Wala, selosa nga ako eh.
yun, tama.
Ano nga nangyari?
Wala lang.
Anong wala lang? Wala lang, pero like, paano nga? Like, may nakita ka bang may kasama siyang iba? O dahil may gusto ba siyang iba?
Oo. Oo.
<giggles>
Wala pa naman ata.
Tamang tama.
Wala pa naman.
Ata.
Mm.
So, bakit ka nagselos?
Wala lang. Selosa nga ako eh. Like, very serious mga onting bagay.
Paano nga nag-trigger yung feeling na yun?
<laughs>
Anong unting bagay?
Ano nga kasi?
Pinapalalim nga natin yung usapan eh.
Nakakahiya. Moving on.
O sige, oh.
Next question.
Ako lang palagi magtatanong.
Oh, just a talks to eh.
Yung sa talks eh. Nagsuman ako sa kanya, edi yan na.
Eh di sana nag-Kai Talks na lang tayo.
O di, Kaitox naman po. Jessa and Kaitox.
Kaltok.
Kaltok.
O sige, ano ba pwede kayo tanong kay Kyra?
Sinabi mo na yung pangalan ko.
Ay! <laughs>
Blip.
Tanong ko kay Bleep.
Ay.
Hindi, wala na natin.
Ay, inaantok ako.
Wala ka na matatanong sa akin.
Nagtatanong ako, tinatanong ko kung ano yung bagay na ikinaselos mo, di mo naman sinasagot.
Wala, yung mga maliliit na bagay lang nga eh.
Paano maliliit na bagay?
Like,
Paano maliit?
hindi naman siya ano, kaselos-selos talaga. Pero, yun nga.
Ha? Ito ba nagselos?
Ano ba, like, meron siyang tinutulungan iba, gano'n?
Kung di naman kaselos-selos.
Hindi naman tulungan. Pag natulungan na siya iba, okay lang yun.
Oo, eh, kaya nga tinatanong ko kung ano nga yung ano eh.
Plus points nga yun eh.
Yung,
Wala lang.
magsiselos ka nang wala lang.
Mahirap i-explain, okay?
Kaya nga natin pinag-uusap. Kaya nga natin pinag-uusapan eh.
Next time na lang pag alam ko na
Ah, so ngayon parang, so ngayon parang medyo nahirapan ka yata.
i-ano siya, i-paraphrase. Ay!
Sorry po.
Okay lang po. <chuckles>
Nagpa-podcast yung mga tao. Ito talaga.
Nagpo-podcast kami.
Sinch!
Alam mo, magkapatid pala si Vice President.
Ito, para sa'yo.
Oh, bilis.
Ah.
Ngayon ka lang ba nagkaroon ng happy crush?
Hindi na. Panglima na siya.
Gagi. Ganda ko
Panglima sa'yo.
Uy, grabe ba?
sarado yung ano.
Ay, hindi.
Buong buhay ko.
Random ko pala.
Buong buhay mo.
Di ba? Ang loyal na nga niyan eh. Lima lang.
Ano din?
Oo nga eh, konti lang. Sige, tuloy niyo lang. <laughs> Tuloy niyo lang.
Sa lahat ng, sino yung ano yung pang-ilan yung pinakamatagal sa naging happy?
Yung una, syempre.
Ah, ano yun? Ano yung kwento nun?
Nakakainis. Eh, sabi ko na ng buong buhay ko sa'yo.
<chuckles> Ano to, Jeda?
Ay po, nagpa-podcast po.
Jessa Talks tapos di mo sasagutin yung mga tanong ko.
Nagpa-podcast kami.
Usapang pag-ibig. <laughs> <laughs>
Hala.
Ano yan?
Dali na.
Magkwento ka, bilis.
Wala lang.
Pati ako, sige, ano, siga.
Oo nga, nagsasalita. Kaya nga tayo Jeza Talks kasi nga di ba magkakwento ka?
Ano kwento mo?
Hindi ba dapat ikaw yung magkwento?
Oh, nagtatanong ako, hindi magkukwento. Huh?
Jeza Talks. Ang gulo mo, te.
Go, please.
Hindi, ano.
Pinapahiya mo ako sa sarili kong video ah.
Hindi, wala, ano lang.
Sali mo yan sa dump mo ah.
Totoo pa. <laughs>
Basic.
Ano, Kyra?
Ano? Ano nga yung tanong?
Ano to?
Nakalimutan ko na.
Nahiya ka lang siguro.
Nahiya na ako.
Nahiya ka lang.
Oo. Mahiyain kasi yung tao eh.
Hindi halata.
Ano?
Ate ko.
Ba't ang daming ano, negative?
Pero ilang months mo na yung crush mo ngayon?
Hala, isang taon na.
Ngayon?
Isang taon na?
Hello? Guys, yung camera na kay Ma'am Razel, ha? Tsaka yung remote ng TV.
Okay po.
Okay po.
Thank you po.
Labas muna ako, bibili na ako ng GC.
Sige po, ma'am.
Sige po. Thank you po.
Easy.
Pwede naman po sa Facebook yung GC, di ba?
Ha? Ha?
Huh?
Group chat. <laughs> Ewan ko sa'yo, Jessa.
Visit talaga to.
Sige, nakakatawa. Sige. Ilang months mo na siyang crush?
Ano, ngayon? Yung ngayon?
Hala.
Since, ano, general orientation.
Yan. Ha?
Grabe, no?
Months pa lang, te.
Lagay ko muna dyan.
August.
Months pa lang.
Ano next ng August?
Kanino to para?
September, <laughs> October, November, December, January,
September.
Months. Months nga.
February, 7 pa lang?
Hala.
Ala, di na crush yan.
Ganun ba yun?
Hala.
Totoo ba yun? Di ba sabi daw kapag more than 3
Yung,
Oo nga, psych ka, di ba?
months? Oo nga, psych eh.
oh, kayo po.
Ay, psych din si ate.
Second year na ako. <laughs>
Ate, totoo daw po ba yun? Yung more than 3 months?
Paglagpas ng 4 years.
3 months, alam ko, yung na-crush.
Hindi, alam ko pag 4 months na. Ay, sorry, years ba sabi ko? Pag 4 months, love na daw.
4 months. Totoo po ba yun?
Yeah, actually. I mean, ewan ko, ano lang. Kasi, syempre, ang tagal-tagal ng ano, tapos hindi mo isipin na.
Hindi mo siya love, ganun.
Hindi, di ba po siya like, rather than the duration, yung intensity.
Yeah, exactly, yun nga. Hindi siya sa duration.
Oh, intensity lang.
Intensity pa talaga.
Intensity talaga, intensity.
Oo. Pag sa intensity, edi hindi na po siya <laughs> crush.
So, paano natin siya, so, paano natin siya madedefine na love na pala siya?
Paano kung matagal? Paano kung matagal?
Kung sa intensity.
Ewan ko. Pag crush lang kasi yung parang,
Ano yun?
Parang ano lang, parang you're like so excited to see your idol, ganun, something like that.
parang idol lang.
Parang ganun lang siya.
Nasa ganun pala akong physical.
Kapag crush, oo.
Oh, gusto mo siya makita,
Joke lang.
Alam, may crush ka.
ganyan.
Oh my God, sino yan?
<laughs> Joke lang.
Sino yan? Hanapin natin sa Facebook.
Joke lang, joke lang. O, so kapag love, ano na?
Di, Jessa Talks to eh.
Yun na yung ano.
Yun na.
Ay, eto pala yung tanungin natin.
Pala namin.
<laughs> Ito pala yung tanungin natin.
<laughs> May ginagawa akong website.
Mas malalim, ganun.
Siyempre.
Yeah, tapos yung mga smallest details about them, parang alam
Ay, sorry, sorry.
Yes, alam mo.
mo na.
Or gusto mong alaman. Parang ganun.
Oo, oo.
Ah.
Unlike sa crush, like, ano, ah, favorite niya, ganito, ganyan.
Oo.
Like, you're just giddy about it. But when you're, I think, ganun.
Kapag may love na,
You're,
Ganun din.
dapat commit ka.
hoy! Bakit may pin ka ng Aksay?
Committed.
Because I'm a Aksay.
Aksay po yan.
I'm a OG.
Pahingi. Pahingi.
Ah, Aksay din ba kay ate?
Mm.
Binili ko lang to. Doon sa kaibigan ko.
Ay, we.
Nung ano, UDs.
Ay, we, meron sila.
May boot siya dun eh.
Oo.
Ba yan?
Bilang mo daw siya next year.
Aww.
Sino, anong ano mo? Ay, sinong naging advisor mo?
When? Anong grade?
Ah,
7 to 12 ba? 6 years ako dun eh.
ano na lang, senior high.
Si Sir Gray, grade 11. Grade 12 si Ma'am Levy.
Oh, baby, ano? Oh my God! Wait, sino kasi yung isa?
Sir Gray.
Sir Gray yung hair, ganito.
Yes, the so mahinhin.
Makita na kita.
I love it.
Ay, oo. Ay, advisor kaya ng ano?